So, good morning mga idol, ano, ah, check muna natin itong pinadala ng isang tropa na, na, na pwede daw natin i-content, ano. Ah, I think uh, kay, kay ano to, eh, kay Ninong, kay Ninong niya to, kay Ninong Dave, no, na ang sabi rito, ah, Techram siguro, si Techram tinuturo, si Techram, no? You're fooling, you're fooling us. Don't play innocent. Take note that you are already have cases in the P N P and M S W, M S W D. Yeah. And now you're pretending to be clean. Me as sponsor and Ninong. Yung nga kay C K, ano nga to? Kay Ninong niya, no? Uh, ito muna ang ano natin, reaction na to. Kasi kung naglalaro lang tong si Techram, ano, naglalaro siya, uh, anong patutunguhan, anong point ni Techram dito kung bakit siya maglalaro? Eh, problema rin din ng Techram, eh. Kasi nasa kanya yung mga damit, pera, tsaka alahas ni Dave na naka, nakatenga dun sa kwarto, no? Eh, kung ako no, tatanggalin ko na lahat dun, pauupahan ko yung kwarto para pakinabangan o gagawin kong office, no? Eh, casino na yung panahon na ibinigay sa kanya, no? Ah, ang alam ko din, nag-closure pa sila dun sa nanawagan pa sa Techram na magko-closure sila, ibibigay yung mga kanya, yung mga belonging. Tapos, ang nakalagay pa rito, uh, may case na si, si, si ano to, si Techram sa P N P at saka M S W D. So, hindi natin alam kung sino nag-file ng case, oh, kasi nandoon siya sa, sa state, no? Ano ba ang pinay niya? Itong P N P at saka bakit may M S W D pa na, na nabanggit dito? Kasi ang totoo niyan, ano, uh, nung nasi, ang alam ko diyan, nung nandoon si, ano, si Dave kay Techram, eh, may permission ng nanay. Diba? May, may permission yan eh, ng nanay niya. So, kung sino man ang kasuhan ng panahon na yun, nanay. At saka madadama yung nanay. At saka si, ano naman, si Dave, hindi naman niya to ginawang ano eh, uh, anong tawag dito? Hindi naman niya to ginawang pagkakakitaan eh. Kasi, ano siya, ang trabaho niya, eh, charity vlogger. Alam naman natin ang charity vlogger, di ba? Sa, uh, yung mga kumukuha ng mga bata yan, tinutulungan, matatanda, may sakit, uh, may tama sa pag-iisip, pinatatayuan niya ng bahay, gano'n. Eh, hindi naman po pwede siya sampahan ng gano'n. Dahil binigyan siya ng kapangyarihan ng magulang para isama-sama yung bata, pag-aralin, kahit tignan niya ng P N P, wala silang makikita eh, na dahilan dahil gumanda ang buhay ng bata. Siyempre, kung hindi na kay Techram yan, di addict na yan, drug addict na yan. Diba? Tapos sabihin na natin itong uh, M S W D. So kung M S W D naman ang mag-iimbestiga, marami tayong mga kababayan na katulad nila Jessica Soho, nila ng mga reporter na gumagawa ng content niya, ng mga balita, hindi para pagkakitaan, kundi para magkaroon ng mga sponsor, halimbawa, lalo yung mga bata may sakit, may magpadala ng tulong para sa ganun, sa pagkain, sumigla yung katawan ng bata, uh, makabawi sa sakit, uh, mapadala sa doktor. Marami yan eh. Araw-araw halos natin napapanood yan, lalo kay Jessica Soho, no? Kay, kay Korina, kay Kabayan, eh, marami yan eh. Hindi naman magkatulad lang naman yung dalawa, no? Maiba lang nga lang ang yung pagba, pagbablog tsaka itong mga reporter na. Pero sa way ng ginagawa nila, halos pareho. Kaya hindi sila pa pwedeng mga makasuhan sa ganun dahil yun ang talagang target nila. Ilagay sa T V, ilagay sa uh, YouTube, sa F B, para sa ganun makahakot ng sponsor para doon sa pagpapagamot ng mga bata o pag-aaral, ganun. Kaya uh, medyo hindi naman siya, paano, ang tanong dito, paano, totoo ba to o, o hindi? Kasi hindi naman tatanggapin to ng P N P, no? Uh, dadalhin to ng P N P sa piskalya. Kung eto ba, uh, may ground para kasuhan tong, tong si Techram. Kaya parang ganun eh. Hindi, pero sa pag pinag-aralan doon yun, dismiss na kagad yun. So ito pa doon sa gagamit, ano, sa mga gamit, siguro nakita niyo yung uh, pagpo-post ni Techram doon sa mga gamit. Yung mga date, inayos nila dahil sa, sa karton eh, di ba? Uh, sabi niya rito, ano eh, I will not allow you to dispose of those things anywhere else, and I get all my money because from the beginning, I intended that money for his college education. Wala naman na kumukuha ng pera nila eh. Napakuha na nga ni Techram. Sila lang ang ayaw. Problema dun eh, no? Open naman si Techram. Pero siyempre, hindi papayag din si Techram na wala abogado. Kasi nga, kailangan ng abogado para ganun, pag nakuha ni Dave yung kanyang mga gamit, wala nang issue lumabas. Kasi baka sabihin ni Dave, kulang ng ganito, kulang yung ganyan, may magsususunod naman sa kanya. So, kailangan din na ng abogado para ipirmahan at tapos na. Eh, tagal na sinasabi ni Techram yun eh. Nung minsan nag-vlog siya tungkol sa closure eh, wala naman sumisipo. Inahintay namin yun ah. Bakit nga, yun ang tanong, no? Bakit ayaw ni Dave tapusin na, tapusin na to para matahimik na siya? At tahimik na yung mga kabilang panig. Kaya Techram, move on na, tapos na. Di ba bakit? Tatanong ko sa inyo, no? Pera niya ngayon, di ba? Laking pera noon.
Uh, pwedeng gawin ni Dave dyan, kunin yung gamit, alahas niya, yung pera na lang niya, dahil naka-intact yan, di ba? Umupa siya ng apartment, maliit na kwarto, doon siya, kalat siya, tapusin niya yung galit siya. Marami sa suporta sa kanya. Kaya nakikita naman ng ibang sponsor na magmamalasakit siya, di ba? Pero kung halimbawa dadalhin niya yung gamit niya doon sa tinutuluyan niya ngayon, eh siyempre, iba yung may privacy ka eh. May sarili kang kwarto eh. Ando doon yung mga gamit mo, ando doon lahat. Eh, maiingatan mo siya. Kasi yung mga gamit niya, pag hindi mo naman pinaghirapan, madali lang mawala eh. Lalo't mga ganyan mamahalin. Eh. Tingin ko nga, mga isang daan libo mahigit yun eh. Yung mga branded na sweatshirt, yung mga, mga ganito, tapos may mga hood, mamahalin talaga yun. Tsaka mga bago pa naman. So, pinaka the best naman yan, eighteen siya, mag-decide siya para mahinto na tong, tong iskandalo, no? Isa sila makakapaghinto na siya. Punta siya kay Techram, dala siya abogado, then punta sila sa barangay, magpirmahan sila, check upin niya lahat, yung mga gamit niya, kung ano doon lahat. Pag nasatisfy siya, pero alis, alis na siya, uwi na siya. Kung saan niya gusto, wala na mga hadlang sa kanya eh. Diba? Kung kay Ninong F siya, kay Ninong H siya mapunta, mangungupahan na siya, wala namang problema eh. Eh, ang Techram ng tahimik niya eh. <laughs> Eh, ewan ko ako dito kay, kay Jose. <laughs> Kung bakit nagpapakabayani ng huli na, wala naman ang, wala naman ang issue eh. Yung mga issue na yan, para doon na lang sa mga viewers eh. Siyempre, pagtatanggol-tanggol na ng kabilang panig yung kanilang uh, nararamdaman dun sa sa binata at dun sa pamilya naman Techram. Wala naman yung issue mga ganun na ano. Yun, natural lang yun. Kahit kapitbahay natin dyan, may kaaway tayo. Kahit sa mga kapatid, may tampuan, mga ganun. So kapag siguro na-settle na yan at nakuha na ni Dave lahat ng dapat yung makuha, eh di okay na, di ba? Okay na yun, wala na. Tapos tatahimik na. Maliban na lang kay Jose, ah. <laughs> Si Jose, si Jose gagawa pa yan ng issue. <laughs> Yung mga mo kayang i-issue Jose yung ano, burong, buro tilapia, tapos talong, mustasa, napakasarap niya. Hito. <laughs> Ang, ang dami magawa, ang dami maglalike sa'yo. Gugutumin kami. Minsan, eh, meron ako dyan eh, sa, sa rep, no? <laughs> Meron ako sa rep. Kapag kasi igigisa mo ng marami, masarap yun. So, tuloy natin, ah, para makita rin natin ah, kung ano may papayo ni ni attorney, no? Doon sa mga nasa abroad na nakakagawa ng gano'n. Uh, tutuloy lang natin to kasi ito na, na itong ginagawa ko medyo nahinto eh. Dami kasi mga uh, bagay-bagay na, na dapat unahin dito sa bahay. So itong uh, pag-aaralan na, pag-aaralan natin yung araw-araw na ginagawa natin sa harapan ng camera sa social media, no? Kasi kung karamihan sa atin ngayon, ito na ang ginagamit, no? Hindi na gaano sa T V. Ngayon, uh, dahil sa ganon, marami tayong mga issue na hindi natin alam na pwede pala natin ikapahamak o ikakulong. Uh, sabi nga sa batas, ano, hindi, hindi, ano, hindi, uh, ang katangahan ay hindi excuse para makalusot ka sa pananagutan sa, ba- sa batas. So, marami tayong ginagawa na hindi natin alam na pwede pala natin ikapahamak. Katulad yung pagpo-post uh, ng mga kasiraan ng ibang tao at uh, magko-comment ng hindi maganda. Tapos, uh, so ito ang tatalakayin natin ngayon. Kung ikaw ba ay nasa abroad, uh, sabihin natin sa ibang lugar, sa man bansa, at may address ka rito, dito ka nakatira sa Pilipinas dati, o Filipino citizen ka, o ano man citizen mo, pero may address ka rito, ano? Tapos ngayon, pwede ka bang kasuhan ng libel? Eh, ano yan eh, cyber, no? Cyber libel. So, tingnan natin kung pwede kang kasuhan. Kasi siyempre, iniisip mo dahil nandun ka sa ibang lugar, nasa ibang bansa, ay hindi ka pwedeng kasuhan dito sa Pilipinas. So, maaring U S citizen ka o American citizen ka. O, so, tingnan natin ano, kung pwede ba o hindi dapat kasuhan o dapat kasuhan o pwedeng kasuhan. So, magbibigay niya mamaya sa atin ng payo si, si, ano, na si attorney. Pero sa katulad dito sa kay Ballpoint, ano, kaya ay basta ikaw nakapagkaso na, uh, i-advise ka ng abogado mo na tumahimik na. Wala nang gagawin. Kasi nakapile na yung kaso eh. Tumahimik ka na lang, maghintay. Ganun yun eh. Kahit ano namang kaso, katulad yung kala Kuya Bal, ano, uh, kinasu-, may kinasuhan sila sa ganyang sitwasyon, eh pinatahimik na sila. Hindi, wag, wag nyo nang i-content, no? Kasi nga, yun ang payo sa kanila nitong abogado. Sapat na ebidensya para kinasuhan nga. Medyo, siyempre, medyo alam natin tatakbo yung kaso. Hindi naman priority kagad yan na kapag kinasuhan mo kayo kagad, siyempre pila-pila yan. So, tingnan natin sa attorney, ano ang masasabi niya rin kapag ikaw ba ay nasa ibang bansa, pwede ka bang kasuhan dito sa Pilipinas at kung ano mangyayari sa kaso mo kapag umusad mo. Check natin sa attorney.
Sorry ass D J.
Uh, ayun, sagutin natin ang tanong ni Ted. Ted, uh, short answer, yes, pwede kang makasuhan ng cyber libel kahit na nasa ibang bansa ka. Ano bang cyber libel? Unahin muna natin. May apat na elemento ito. Unang-una, ah, well, lima kasi cyberspace. Unang-una, nag-post ka o naglathala ka ng isang, na isang bagay, isang publication na nakakasira sa imahe ng isang tao. Okay? Pangalawa, uh, yung publication na yun ay ginawa mo, sinapubliko mo o marami uh, higit sa ikaw ang nakakita. So pag merong isa pang tao na nakakita ng post na yon, cyber libel na kagad yon. Pangatlo, dapat na-identify yung tao na pinatutukuyan ng post na yon. So kung nakalagay din yung pangalan, mas klaro, identifiable. Pero kahit hindi nakalagay yung pangalan ng tao dun sa post na yon, basta matutukoy niya o na iba pang tao na siya yung pinatutunguhan ng post mo, ay libelous na kagad yon. At pang-apat, uh, dapat walang mabuting intensyon yung tao na nag-post nito. Meaning, wala itong maidudulot na maganda. Kunwari, hindi naman to serve to warn, hindi para magbigay ng babala sa ibang tao, sa, sa, sa isang produkto, walang good faith na may attribute doon ay pwedeng maging cyber libel. At nabanggit ko na panglimang elemento, syempre, cyber libel ito. So kailangan ginamit, ginamit computer o isang electronic device. So pag pinublish to through Facebook, through other social media apps, Twitter, uh, YouTube, at kung ano man, uh, cyber libel ang kaso dito. At ang tanong ni Ted, pwede ba sa ibang bansa kung siya doon siya nag-post, libel, makakasuhan pa rin ba siya ng cyber libel? Yes.
So mga idol, ano, pwede, pwede sabi ni attorney, no, pwedeng pwedeng kasuhan, pwede tayong kasuhan kung nasa ibang bansa tayo. Ang mahirap niya kasi nasa state ka, eh, no? Wala kang alam kung ano na nangyayari dito sa kaso mo sa Pilipinas, di ba? Yun ang pinakamahirap dun eh. Pero katulad nung may nagtanong, ano, pwedeng pwede kang kasuhan kung nasa ibang bansa ka. So paano tatakbo naman yung kaso, no? Siyempre, nandito ka, then yung kinasuhan mo nasa ibang bansa, paano to, paano yan, ha? Paano siya mahuhuli, paano siya madadakip, paano tatakbo yung kaso. So check ulit natin, ano, kay attorney.
Ayon kasi sa ating revised penal code, uh, basta may isang elemento na tumama dun sa na ang ng, ano, jurisdiction ay ang Pilipinas, yung isang element, elemento nangyari sa Pilipinas, pwede kang magkaso ng mas ano mang criminal na kaso. Now, sa, sa punto de vista ng cyber libel, ang sabi ng revised penal code natin, pwede mo siyang ikaso dun sa lugar kung, sa, kung saan siya unang nilathala o unang nilabas. At pangalawa, dun sa res- residence kung saan nakatira yung tao na pinatutunguhan ng post na yon. Mahirap kasi sa cyber libel na malaman kung saan una siya ipinablish. Siyempre, pwedeng una siya na-access sa Makati o sa Mindanao o sa ibang lugar. So, mahirap yon. So, ang pinakamadaling batayan dito ay kung saan nakatira yung tao na pinatutunguhan ng post. So, kung kunwari, uh, Ted, kung nag-post ka, assuming ikaw nag-post ng masama tungkol sa isang individual at nakatira siya sa Mandaluyong, pwede siyang maghain ng kaso ng cyber libel sa Mandaluyong kung saan siya nakatira. Bakit ba sabi ng batas kung saan nakatira? Kasi dito ka ultimately nasisiraan yung reputasyon mo. Siyempre, yung mga kaibigan mo, kamag-anak mo, kapitbahay mo, kakilala mo, doon Dahil doon masisira yung reputasyon mo kasi ikaw, sila yung nakakakilala sa'yo. So ang pinapatungan ng cyber libel ay mapigilan yung ganitong mga pangyayari kung saan masisira yung reputasyon mo primarily o, o pangunahin dun sa komunidad kung saan ka resident. So Ted, kahit na nasa ibang bansa ka, ang, ang ano naman, ang pinupunta rin ng cyber libel ay proteksyonan yung reputasyon ng isang tao sa kanyang komunidad. So kahit yung nag-post ay nandun sa Japan or sa Canada o America o kung ano man lugar, kung yung pinapatunguhan ng post mo ay nakatira sa Pilipinas at dito siya sa Pilipinas naghain ng kaso ng cyber libel at labag sa batas naman talaga natin ang cyber libel, ay magpro-progress yung kaso at mag-file ito sa court.
So, yun ang kagandahan sa ano no, sa cyber, no? Kasi ginagamit niya yung internet, yung Facebook, yung YouTube para siraan ka. Ibig sabihin, uh, pag lumabas siya sa social media, hindi nga spread yan, di ba? Di ba Facebook, kung saan saan lalabas yan sa Facebook, uh, mababasa ng mga kaibigan mo, kamag-anak, uh, maaaring masira nga yung uh, pagkatao mo, yung reputasyon mo. Uh, hindi na kailangan ano eh, hindi katulad nung harapan kayo, no? Nung harapan kayo na nagsisiraan kayo. Hindi, hindi na katulad ng ganun. Eto, kung mas maraming tao makakita, mas maganda. Kasi nga, uh, ang Facebook lalo, eh, ano yan, eh, uh, halos maraming tao na nakakita yan. Hindi katulad sa YouTube, uh, kailangan mo pa ma, uh, subscribe, no? Hindi katulad sa Facebook, grabe. Dami kagad makakita yan. Uh, diba, sa Pilipinas lang, ano? Pag ikaw nag-post, kung saan-saan na makakarating yan. Kaya yun ang babasehan ngayon kung siguro kung gaano kalaki ang damage na damage sa pangalan mo para magsampa ng, ng reklamo, ng libel. Kaya talaga matutunan natin to dahil tayo, halos araw-araw tayo nasa YouTube, nasa Facebook eh. Uh, pag nakakita tayo ng isang bagay, oh, sige, uh, comment. Nakakita tayo ng kinakainisan natin, post na, post, post, ang daming nagko-comment, yung mga ganito, ganyan, yun. Doon tayo masisilat ng hindi natin alam.
Now, paano ba ma paano ba maisoserve o paano ba makukuha ng jurisdiction ng korte yung jurisdiction niya dun sa tao na sinampahan ng cyber libel? Well, pag nasampa ang kaso ng cyber libel sa isang korte, mag-i-issue ng warrant of arrest yung, yung korte. At yung warrant of arrest na yun ay valid hanggang ma-serve yung tao ng warrant of arrest na yun. Ano bang ibig sabihin nito? Kunwari, na, na, meron nag-file dito sa Mandaluyong na cyber libel at yung nilathala naman ay sa Japan. So merong standing warrant yung tao na yon. Dalawa ang pwede niyang gawin. Unang-una, pwede niyang hintayin yung tao na bumalik ng Pilipinas at pag-landing dito ng tao sa Pilipinas na yon ay pagpunta niya sa ating ano, immigration, meron na kagad mapa-flag down doon na warrant of arrest at pwede siyang dakipin pagdating niya sa Pilipinas.
So, kung mapapansin nyo mga idol, no, wala siyang lusot dahil obligado pumunta siya sa immigration, ano, at uh, doon na lang magugulat siya, meron nakahain na warrant of arrest sa kanya. So, kung ano bang party ang pupuntahan niya rito, kung ano bang anibersaryo, birthday, o kung ano man ang, ang pupuntahan niya kasiyahan dito, ay mapapalitan niya ng bad trip. Siyempre, nga naman, ano, mababad trip ka nun. Kababamabong pa lang galing airport, dala mo yung mga pasalubong mo, tapos bigla ka na lang dadamputin, hindi ka na palalabasin ng immigration. Eh, parang hindi maganda, no? Surprise. Papasurpresa ka pa, no? Masusurpresa ka ng todo-todo. Ah, dahil nga may warrant ka. So, ganun ang mangyayari. Kailangan yung, yung uh, habang nasa ibang lugar ka, nasa abroad ka, at uh, may, nag, may nagtimbre sa'yo na, na sinampahan ka ng kaso, hindi mo nga alam, <laughs> hindi mo yun nga alam, hindi mo alam kung saan lugar, ano? Uh, pa-check mo sa abogado mo, kumuha ka ng abogado rito para malalaman mo kung may warrant ka na sa immigration. Kaya lang, ang hirap nun, eh, no? Napakahirap. Mahirap pa rin, sakit pa rin ang ulo. Kahit may pera ka, eh, kung minsan yung pera, hindi naman natin maasahan yan sa lahat ng bagay. Kaya, ganun ba ang gusto natin mangyari dahil sa wala na makakweta-kwetang issue, no? Napakaliit naman ng issue, ang dali naman tapusin yung issue na yan. So, tingnan pa natin. Ano? Tingnan natin.
Ang pangalawa naman, ang pangalawa naman ay pwede siyang kunin dun sa ibang bansa. Maghahain lang ng petition for extradition. Ano bang ibig sabihin ng petition for extradition? Kung merong kaso sa Pilipinas at meron tayong, merong ano, yung tao na kinasuhan at may warrant of arrest na nasa ibang bansa at merong treaty o kasunduan ng Pilipinas dun sa ibang bansa na yon na pag merong naihain na kaso ay pwedeng dalhin o pilitin o hatakin yung tao na yun na bumalik sa Pilipinas para, para magano, para yung mga anak ko, hello, para ma-obtain yung jurisdiction ng tao na yun at madala dito sa korte, ay gagawin yon. Maghahain ng petition for extradition ang ating prosecutor's office, ang yung tao na na-libel, at pwedeng kunin, pwede siyang arestuhin sa ibang bansa para dalhin sa Pilipinas at panagutin yung dun sa kaso na, na sinampa sa kanya ngayon. Okay, so Ted, ingat ka na lang sa mga ipopost mo kasi kahit nasa ibang bansa ka, ay yung banta ng kaso ng cyber libel, totoo ito. At pwede kang maapektuhan at pwede kang dalhin at pilitin na dumating sa Pilipinas, arestuhin para panagutin dun sa kung ano mang nakakasirang post ang nagawa mo. Okay? So,
So, ayun mga idol, ano, narinig natin, ano? Siyempre, United States yan, may treaty tayo dyan, ano? Pwede natin, pwede siyang kuhanin doon at iuwi dito para panagutin doon sa kaso na hinain sa kanya. So, napakahirap niya, no? Magkaroon ng kaso ganyan. Napakaliit pero ang laki ng maidudulot na perwisyo sa'yo kung mananatili ka sa ganyan sitwasyon. Kaya, mas maganda habang maaga, uh, dumulog ka na sa abogado kung paano mo aasikasuhin yung kaso na sa ganyan pag meron kang alam na ganyan na nagkaso sa'yo, uh, para sa ganun, nakahanda ka na. Pag nakahanda ka naman na eh, hindi ka naman nakakagulat na yan. Ano? At uh, kahit na sabihin mo ng layo ng Pilipinas, mapupuntahan ba nila ako rito? Eh, may treaty nga ako eh. Pwede kang i-request na pauwi para panagutan o sagutin yung mga kasong inahain sa inyo. So, napakaganda na, napakasarap na ron sa U S. Tapos eh, lalo pa ngayon sa U S, ano, medyo si Trump, medyo mahigpit ngayon. Lahat ng mga uh, hindi U S citizen, uh, pati yata immigrant, eh, medyo iniimbestigahan niya, no, para mapauwi sa mga bansa bansa nila. Mahirap eh, kasi naikuwento sa akin, ano, na napakahirap pala ngayon doon. Pati pa sa mga pagre-retard mo, medyo bago na, matagal ang proseso. So, salamat uli, uh, Attorney Carlo Nicolas, no, sa sana ma, ma, malaking tulong to sa mga Pilipa, sa amin dito ngayon sa Pilipinas eh, kasi ito na yung pinaka ano, uso, lalo sa mga vlogger na kumikita sa online, ito na lang halos sa pang-araw-araw na ginagawa nila, pagtutuligsa sa mga politiko, sa mga iba't ibang pagtutuligsa sa mga kaaway na hindi nila alam na pwede silang kasuhan ng cyber libel.